Yes, good morning mga boss. Tinanghali na ako ng gising. Ngayon ay Sabado, alas 7 ng umaga, May 2024. So, kahapon dapat ang aking uuwi, kaya lang umawas ako kagabi ay alas 9 na. Tinamad na ako umuwi sa amin sa Dolores, Quezon. Kaya ngayong nagpaumaga na ako sa boarding house. At siya nga pala, ang dala ko ngayon ay Honda CRF 150. Ito ay sa ating kasama sa trabaho, si Paring Pong. Shout out sa iyo, Paring Pong.
Namatay pa. Shoutout sa'yo, paring Pong. Salamat sa tiwala. Pagpapadala nitong motor na to. Ang gagawin kasi natin dito mga boss ay i-change oil natin. Tapos i-check natin yung posibleng sira nito. Pero wala naman tong sira, kaya lang edi syempre yung kanyang rocker arm, check na natin, gawa ng may konting lagitik. Check natin yon. Tapos yung performance nito ngayon. Pero sa takbo ngayon wala naman ako nararamdaman na kakaiba. Normal lang naman. Siya nga pala, magmumula ako dito sa Santa Teresita, Santo Tomas, Batangas. Malayo-layo pa ang ating tatakbuhin, nasa 36 kilometers. O hindi laang. Parang nasa 40 kilometers. Hindi ko alam ang sakto. Pero ang alam ko 36 kilometers pala. Sorry, sorry. Siya nga pala, itong ating dala ay CRF 150 FI. Okay mga boss, nandito na tayo sa Alaminos, Laguna. At ngayon ay 7:25 ang ating oras. Hindi tayo nagmamadali dahil itong oras na ito ay maraming tao sa daan. So dapat ay relax lang tayo. Takbong pogi lang. Daming jeep, may mga truck, tapos may mga natawid pa. Alaminos, Laguna po tayo mga boss. Hindi naman tayo nagmamadali. Kaya wala namang singit-singit. Mamaya na tayo magsisingit-singit. Relax lang. Maaga pa. Yan, bira.
Hindi ko kabisado tong pindutan nito. Mahirap pagka yung ano, pagka bago ka sa motor. <laughs> Alaminos, Laguna. Itong direction na to mga boss ay papunta ng Bicol. O, papunta ng Lucena muna. Lucena. Tapos Sariaya, Lucena, Pagbilao, Atimonan, Gumaca, at mga sunod-sunod pang bayan. Pero syempre, bago ang mga ibang lugar na yon, dadaanan muna natin ang San Pablo, Laguna. Sunod ay Tiaong, Quezon, Candelaria, Sariaya. Bago ang Lucena, siyempre. Yan, binawasan natin ng tunog yung tambutso. Adjustable to. 1 in 2. Pwedeng super open. Pwede namang kalahati lang. Tamo, traffic na. Tinanghali ako eh. Ang problema. Tinatanghali. Ito namang motor na ito. Tricycle na to. Doon pa bumalandra. Imbis na nakaka diretso ang motor, doon pa bumalandra. Oh. Pinipilit niyang ipasok yung kanyang sarili doon sa ano. Yun. Hindi naman kasya.
Wala eh, hindi tayo gaganon. Ipit tayo dito sa traffic. Lampas na tayo ng bayan ng Alaminos. Kaya lang ay hindi ko alam kung saan nagmumula ang traffic. Ang dami nakalawit na wires. Yan lang ang kagandahan pagka nakamotor. Singit. Singit ng singit. Sisingit, yung singit na ano ha, yung hindi ka naman nakaka-obstruct sa mga four wheels. Dapat yung singit na may paggalang pa din sa mga kasama nating motorista. Hindi yung singit balasubas. Kung may lulusutan na, dilusot. Pag wala, wag ipilit. Alright. Palusot na tayo. Saan ba traffic? Ano bang pinagkakadahilanan ng traffic? Wala naman. Mabagal lang yung mga sasakyan. Gawa ng mga truck.
Time check, 7:25. Tayo ay nasa San Pablo na. Hindi pa traffic dito masyado sa tapat ng SM. Sarado pa eh, mamaya pa yan. Ay, manggigilid-gilid lang. Pag nagbukas ang pinto nitong bus na to eh, sigurado huli tayo. <laughs> Nandito kasi yung ano, yung daan na pwede tayong sumingit. Kaya lang, ingat. Gawa ng minsan biglang may tatawid dyan. Tapos eh, biglang may tatabi. Yan yung posibleng mangyari. Kaya pag nagdadrive talaga, hindi ka pwedeng patulog-tulog. Dapat alerto ka. Kaya katulad niya, natigilan tayo ng tricycle sa una. Alright. So far so good. Oh, San Pablo Medical Specie Medical Center. Ang hospital ng San Pablo. Alright, diretso pa rin tayo. Mga 15 minutes pa ang tatakbuhin natin, siguro. Pero mabagal tayo eh, kaya ano, tagal natin makalayo. Hindi ako makabagal, hindi ako makabilis gawa ng hindi ito ating motor. Hindi ko din pati kabisado to. Sa mga prenohan, flasher, busina, hindi ko siya kabisado kaya ako nangangapa. Ganun talaga pag hindi mo sarili ang motor, hindi mo kabisado. Okay. Singit-singit tayo at luag. Nakago naman. Traffic talaga dito. San Pablo. Basta dito sa lugar na to, lagi itong traffic. Mahaba itong traffic na to. Hanggang dun sa may 7-Eleven. Tapos titigilan ka pa sa gilid na ganyan. Adi ka. Lalo na nag-traffic.
Na. Diga. Buhol-buhol ang traffic at tuloy uminit. Pero minora pa ng driver. Na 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 na. Kumukulo na ang dugo mo. Kaya't sundan mo aking payo. Problema ay lilipas na lang. Kaya't cool ka lang, cool ka lang. Alright. Let's go. Let's go. Pinagsama ko na eh. Diretso lang tayo, mga kaibigan, mga bossing. Ang inyong lingkod ay natatraffic na. Ngalay na ang aking kamay. Pasmado. Hindi dito traffic. Ito yung madalas mag-traffic eh. Bago sumapit ng release. Ngalay ng kamay ko. Okay ka ba dyan, camera? Baka hindi ka na okay. Hindi na makita ng mga viewers ko mga ginagawa ko, mga dinadaanan ko. Muffler, free flow. Ganyan yung tambutso ng aking kotse eh. Ang ingay. Ang taas ng minor, naka-aircon. Hindi ko nai-enjoy yung tambutsong maingay sa kotse. Mas gusto ko pa yung tahimik. Kasi pagka ikay nakatambutsong malakas, ganyan. Kung may sound ka sa loob, naaagaw yung ingay ng sound mo sa loob. Maaagaw niyan. So, sakit sa tainga, magulo. Kaya ayaw ko ng ano, Ayaw ko ng tambutsong maingay. Kaya lang ako'y napilitang magtambutsong maingay. Eh, yung nakakabit kay Utoy sa aking kotse ay dala na yun nun. Pero gusto kong palitan yun. Ayoko ng ganun. San Pablo 7-Eleven Highway. Mga boss, sa nanonood ng video ito, mga subscriber ko nga pala, ay sa susunod na buwan, hindi ko sure kung, sigurado pala ako na hindi ako makakapag-vlog ng paggagawa ng motor. Gawa ng ako ay may biyahe, isang buwan ako sa biyahe. Ay ano yun, North Loop dito sa atin, Norte. Isang buwan ako sa biyahe. At ipapaubaya ko muna sa aking anak kay Francis yung minsan-minsan nagagawa ng motor sa ating channel. Nagpo-post din yon, suportahan nyo na lang. Anak ko naman yon. Amin yung YouTube, amin ang ginagawa naming video ay amin yon. Kaya yung isusuporta nyo sa akin ay isama nyo na rin yung gawa ng para ma-update kayo pagka meron tayong bagong video. Eh, siya naman yung natao dun sa ating shop, kaya sa kanya na lang. So ayan, medyo napuputol-putol tayo dahil tayo ay siyempre ay nagpo-focus <laughs> ng ating ginagawa. Baka tayo makasabit. Tayo na may nagkukwentuhan lang dito kung ano lang masabi ko, edi yun na lang yun. Yan. Suportahan nyo na lang dahil